Hi to my vlog.
Ayan, ito nga yung bunso namin. Ayan, nagpunta sila dun sa bukid ni Papa niya. Dun sila natulog. Ayan yung hapunan nila. Payless at saka ano, dahon ng malunggay. Ayan. <laughs> Di tinanggal yung tangkay. Hirap na hirap tuloy si bunso. <laughs> Oh, sige. Tanggalin ang tangkay. Ayan, oh, laki-laki pa yung mata niya. Oh. <laughs> Kaloka ka, bunso. Oh, ayan, ninanamnam niya yung ano, yung dahon ng malunggay o yung tangkay kaya. <laughs> Inaano niya kung meron tangkay din sa bunganga niya. <laughs> Ay, nako, si bunso. Ayan, oh. Tinidor pa talaga yung gamit niya, yung ano, hindi kutsara eh. Oh, ayan. Kain, ulam siya ng payless. Gusto-gusto niya payless yan eh. <laughs> Ay, naku, si bunso talaga, ayan. Basta nagustuhan niya yung pagkain, yan. Kahit ano lang yung paulam mo dyan, basta nagustuhan niya, ayan.
Sarap.
Marami siyang makakain. Oh, ayan, sige, lafang. Ayan, kain. Noodles ang ulam ng bunso. Ala, sige, hindi na tumigil. Oo, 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 ayan. <laughs> Ayan, kinamay na. Ayan. Bunso talaga, oo naman. Oh, di ba? Sarap na sarap siya sa ulam eh. O, ayan, bubuhos na niya yan. Bubuhos na niya sa plato niya yung sabaw. Sa halip na higupin eh, sinabaw na sa kanin. <laughs> Yung bunso talaga. Gutom yan. O, ayan, kinamay na niya. O, kinamay na niya ang sinabawan niyang kanin. Kaloka ka, bunso. Ayan, oh. Sarap na sarap siya pag nagkakamay din yan eh. Punong-puno yung bibig. Kaya may ulam mo pala silang bagoong. <laughs> Sarap naman. Yan. Tulog sila sa bukid eh. Bye-bye!